Kaya para sasabihin nila na victim kami, no. Paano yung mga biniktima ninyo, mga Duterte, nung panahon nung naghahari ang tatay ninyo? Hindi ito makukuha sa hilutin natin, pakiusapan natin, aregluhin natin. Hindi na ubra dito. International court to. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, kung gusto niyo talaga lumabas ang katotohanan, sa international court tayo maglabanan, huwag sa Pilipinas kasi walang kwenta ang batas ng Pilipinas. Walang kwenta ang hatol dyan. Kung sinong nakapwesto dyan, yun ang maghahari, yun ang tama. Pero sa international court, lalabas ang katotohanan. Kaya nga ayaw niyong palabasin sa international court, di ba? Kasi ayaw niyong lumabas yung katotohanan, di ba? Wala akong galit sa mga Duterte. Lumalagay lang ako doon kung ano yung tama. Kasi pinag-uusapan natin, ano ba yung tamang dapat mangyari? O, ngayon nahuli yung poon ninyo, pabiktim kayo. Sabihin ninyo kasi pro-Marcos ka. Hindi ako pro-Marcos. Wala akong pakialam sa mga Marcos. Eh kasi pro-Leni ka. Wala akong pakialam sa Leni. Wala, hindi ako dilawan. Malinawin ko lang ha. Hindi ako pro-Marcos, hindi ako pro-Leni. Wala akong kinakampihan dito. Pinag-uusapan na dito ano yung tama. Nung panahon ni Duterte, pinagbawalan niya yung welga, yung mga rally. Anong ginawa nila ngayon? Nagpa-rally sila para daw sa kapayapaan. Pero yung pala, para kasi pagka napa-impeach si Sara, eh, makukulong ako. Yung pala ang katotohanan doon, di ba? Eh, yan ang katotohanan, lumalabas na, di ba? Nung panahon ni Duterte, yung freedom of speech, talagang inapakapakan ni Duterte. Walang freedom of speech, pakukulong ka niya. Ginamit niya ang batas para pakulong ang mga ordinaryong tao. Tandaan ninyo, nung time niya, nangyari yung COVID na yan. Nung time niya, nangyari yung pang-apil ng mga barangay, ng mga pulis, mga sundalo, at kung sino-sino. Mas worse pa sa martial law ang nangyari ng panahon ni Duterte. Kaya huwag niyo sabihin na safe na safe nung panahon ni Duterte. It wasn't safe. Hindi katotohanan na safe nung panahon ni Duterte. Huwag niyo, labas natin ang katotohanan ngayon. Pag-usapan natin ang katotohanan. Doon lang tayo sa totoo, ha. Baka sabihin ninyo, ginagago ko mga Duterte. No, no. Wala akong galit sa kanila. Pinag-uusapan natin ano ang katotohanan.